Ayan na naman. Teka lang, teka lang bro.
Bakit?
Coach!
Bakit? Bakit Kuya Jomar?
Di pa ako tapos bro.
Coach Ral, Coach Ral po.
Coach, kanina parang masaya ka at saka maingay ka. Ba't ngayon parang nahiya ka?
Namili na lang Uy, tawa mo.
At parang ano, ah, parang ano, huwag kang, ma- huwag kang mahiya.
Parang may something. Sa amin yung...
Coach, ano po yung first exercise na gagawin ko po?
Ay, sige, iwan ko muna po ng gamit para makapag-gym tayo. Sige po, abang wala pa si Kuya Jomar, tuturuan muna po. Grabe po, ang ganda po ni Carla sa personal pala. Grabe.
Parang, coach, parang ano, ah, parang ngayon ka lang, ngayon ka lang nakakita ng maganda.
Bakit ang tagal po ni Joe?
Parating na po. Parating na. Nagmamadali na po. Uy, namimiss na. Namimiss na po si Joe. Malapit lang.
Sabay sana po kami mag-gym.
Oh! Ang bihira. Pabira po yung
Baba. Kapag mabigat po, andito lang naman po, paalalayan kita. Yan, sige po. Sige po. Taas niyo po. Tapos wait lang po, medyo labas niyo po. Labas, labas niyo. Yan, yan. Siko. Yan, yan, taas. Yan, sige, taas pa. Yan, okay. Dandahan lang po, lang, baba, baba niyo konti. Yan, dandahan lang. Yan, okay, sige. Go lang. Okay, go lang. Sige, nice. Yan, okay. Dalawa pa. Isa na lang. Okay, okay na. Ay. Kuya Jomar, ito ka pala.
Ako na pala. Nauna ka na pala.
Lang po.
Ay, akin na po, akin na.
Ano yun, coach?
Hindi, kunin ko lang, kunin ko lang po. Kunin ko lang po.
Di ba sabi mo, sabay tayo mag-gym? Nangyari?
Nag-start na kasi po.
Nag-umpisa ka. Di mo na ako, di mo na ako hinintay. Wala yun sa pag-usap ha.
Sorry po.
Ito, kanina pa ba ito dito?
Opo.
Eh, ba't di man lang pinaayos si Carla?
Hindi, tagal-tagal niyo po kasi dumating eh.
Nag nandito naka, naka, nagbabantay naman kami.
Nagpaturo muna ako.
Kaya lang nag-start na kasi yung ano, nag-start na yung gym nila. Hindi naman namin pwedeng pahintuin.
Oo, pero alam niyo naman yun, kuya, di ba, na hanggat wala pa ako, di mo na sila mag-umpisa kasi, yun nga, mas dapat nandito talaga ako. Ayan na naman. Teka lang, teka lang, bro.
Bakit?
Coach!
Bakit? Bakit Kuya Jomar?
Di pa ako tapos, bro.
Naka, matagal na po kasi yung pahinga, kailangan na ng extend. Makakuha sa sobrang sa pahinga.
Pero alam mo naman, kasama niya ako, di ba?
Oo, ang tagal niyo po kasi, kaya pinauna ko na, naiinip na.
Matagal or ano,
Hindi, matagal ka lang talaga.
teka lang, coach, teka lang. Parang di yata tayo nagka linawan dito, ah.
Ang sabi nila eh, okay lang mauna na.
Hindi. Hindi, bro. Di ba?
Okay lang po yun. Inaalala niyo naman ako.
Hindi yun okay. Hindi yun okay.
Hindi okay lang sito.
Alam, di ba, coach, matagal naman tayo nagkakausap, nagkakasama dito.
Limang ko lang lang.
Di ba? Asan yung respeto doon?
Hindi, pinauna ko na ba ang tagal niyo?
Naiinip na ako dito sa gym. Ano? Hindi ko yan, hindi pwedeng kumalma. First time namin magkasama sana ngayon mag-gym. In-expect ko, nag-usap kami, kami, mag-umpisa kami pareha, sabay kami. But kasama na andito na agad si Coach.
Akala kasi namin, pwede nang magturo si Coach kahit wala ka. Kasi si Coach kasi nag, ano na eh, nag, start na agad eh.
Apo. Kasi nakalalay po kami kanina.
Kuya,
Nasimula pa lang naman po kami, pwede pa naman po kayo
Apo, saka nakabantay po kami kayo.
nakabantay. Nakabantay.
Ayun na, ang gusto ko, ang gusto niya kay Jomar kasi, masabay silang mag-gym.
Ba't siya nag-uumpisa na? Sabay nga kami, di ba? Yun yung pag-usap namin. Akala ko ba binabantayan nyo?
Kasi ikaw eh.
Eh, kasi ano, eh, kami, nagbabantay kami pero
Si Ato. Kajumar.
Bahala ka dyan,
ano,
Ala, Kajumar!
bahala ka dyan.
Kuya, dali lang, Joms, Joms, dali lang ako nito.
Kaya, huwag tayo makisama. Ano naman to?
Yeah.